Guys, Mitsubishi Mirage. Yan, alternator problem. Yan, bali umilaw yung battery indicator niya. Kaya ito guys, kinakalas na namin yung alternator. Yan. Kapag magkakalas kayo nito guys, kunyari nasira ang alternator nyo, umilaw yung battery indicator, ito lang guys ang tatanggalin nyo. Yan, itong main line. Yan, medyo ingat lang guys. Minsan kapag matigas yan, napuputol yan guys kapag niluwagan nyo. Medyo ingat yan guys. Dito lang sa pagluluwag nito. Tapos ito guys yung socket niya, yung alternator socket. Yan, dipindot lang yan guys. Pinipindot lang. Pag pinindot nyo, bunot lang. Tapos ito guys yung adjuster sa ibabaw. Tapos yung 14 sa ilalim. Meron dyan guys, nasa ilalim ng 14. Yan, luluwagan nyo lang. Tapos kapag naluwagan nyo na, tanggalin nyo yung nut, bunutin nyo na. Yan. Bale ito guys, ang kalimitang bumibigay lang basta Mitsubishi Mirage, nauubos yung carbon brush. Marami na tayong video niyan guys sa YouTube channel natin, sa G.N.Paladin YouTube channel. Yan, bale ito guys, kakalasin muna namin guys. Papakita ko sa inyo guys mamaya na carbon brush lang ang nagiging problema niyan. So ito na guys, nakalas na natin yung alternator. Yan. Ito guys, pakita ko sa inyo. Halika guys. Bale ito lang guys ang tatanggalin nyo. Ito kasi guys, hindi ko na sinasama sa video yung pagkakalas ng alternator. Bale ito lang guys. Yan, luluwagan nyo lang itong 14. Kapag naluwagan nyo, yan, bubunutin nyo lang. Tapos ito guys yung adjuster. Yan, meron yung nut dito. Yan, adjuster lang sa ibabaw. Tapos yung main line guys, gaya na sinasabi ko, iingatan nyo guys. Marami na nagpunta sa akin dito na nagtanggal sila ng alternator, nag-DIY sila, napuputol to. Yan, pagluwag ng gano'n, naputol. Kaya minsan guys, ang pagdi-DIY ay nakakasama rin, lalo kayong gagastos. Yan, tapos yung socket niya, gaya na sinasabi ko, pindot lang tapos bunot na. Ngayon guys, testing muna natin. Bale ito guys, ang kalimitan nga nagiging sira lang dito, basta Mitsubishi Mirage, carbon brush lang guys. Bihira bumigay ang diode, ang rotor, ang IC, stator. Yan, bihira bumigay yan, carbon brush lang guys ang bumibigay dyan. Ngayon guys, ito tuturo ko rin sa inyo, kapag Mitsubishi Mirage o kahit anong alternator guys, kapag umilaw yung battery indicator, ang una nyong gagawin, kunyari nasa malayo kayo, ito guys, pupukpukin nyo lang. Itong puwet na ito. Kapag pinukpok nyo yan at lumapat ang carbon brush, automatic makakauwi kayo guys. Kakarga yan ang alternator nyo. Yan. Teka lang. Ngayon guys, testing muna natin. Kasi kanina guys, sa pag-testing namin na namamatay naman yung battery indicator, tapos kumakarga rin siya.
Kailangan guys, mamatay ito. Yan. Hindi siya namamatay guys. Ayan. Patay mo na. Patay mo na. Kaya guys, automatic kaya hindi siya namatay. Kaya automatic, buksan na natin. Hindi na natin patatagalin. Ito guys, tatanggalin nyo lang yung apat na tornilyo. Bali, 8 yan guys. Baga clearance guys na 8. Yan, halika. Yan, ganito guys. Kapag natanggal yung apat, pukpukin nyo lang dito. Yan. Ito guys, kitang-kita naman. Sir, ayan, maitim oh. Ito guys, yung baba, maitim. Yung kalahati niya, medyo malinis. Yan, tapos maitim. Yung ibabaw naman guys, okay naman. Pantay ang, kumbaga pantay yung lapat ng carbon. Ito na guys, papakita ko sa inyo. Ito yung carbon brush. Napakaiksi. Yan, di ba guys, hindi tayo nagkamali. Yan, minsan guys, kapag pinukpok yan, yan, lumalabas ng konti ang carbon, kaya lalapat siya rito sa slip ring. Yan. Bali ito guys yung, excuse me, carbon brush na kinakabit namin. Bali, kapag bumili kayo niyan guys, dalawang piraso yan. Isang set yan. Yan, ito guys, dalawang piraso. Yan, tapos ito guys, ang bibili nyo yung FCC. Yan, magandang klase na carbon brush yan. Bali ito guys, sa mga magtatanong, uunahan ko na kayo. Ang carbon brush nito guys, ang bili lang namin, 50 pesos lang yan guys. Yan, hindi siya pwedeng tumaas ng 60, 70, 80. 50 pesos lang guys, ang carbon brush na yan. Maaaring sa susunod, baka tumaas na. Yan. Bali, ang gagawin namin dito guys, kakalasin namin, kumbaga, tatanggalin namin lahat. Tapos pipinturahan namin, lilinisan namin para kapag kinabit namin, siyempre maayos na rin. Maganda na rin siyang tingnan. Pero siyempre kailangan, kakarga siya na maayos. Bali, ito guys may-ari. Sir, baka may babatiin ka, bati ka muna. Yan, si sir.
Ito sir, magaling yan.
<laughs> Yan. Bali guys, lilinisan muna namin ito guys, tapos papalitan namin ang carbon brush.
So ito na guys, okay na. Napalitan na natin ng carbon brush. Yan, ito guys, kitang-kita naman. Yan, napakahaba na. Bali, dalawang piraso yan guys. Yan. Tapos ito guys, nalinisan na namin. Napinturahan na namin guys. Yan, okay na siya. Yan, pati ito. Yan, naikabit na rin natin yung rotor. Ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-testing yan. Sa mga nagdi-DIY guys, bali meron kayong positive negative na wire. Yan, dito nyo lang guys ididikit sa slip ring magkabilaan. Yan, kailangan guys magpipil. Yan, kapag hindi kumislap, ibig sabihin sira yung rotor. Yan, kaya na-assemble na natin. Tapos ito guys yung ano niya, yung carbon brush na kinalas natin. Yan, sobrang iksi. Tapos ito guys, sasabihin ko sa inyo, pwedeng hugasan yan. Pwede nyong linisan, hugasan, basta patutuyuin nyo lang. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo kung paano yan ilulubog to. Itong carbon brush. Kailangan nyo ng baluktot na alambre. Yung isa diretso. Yung isang diretso, dito nyo ilalagay. Yan, tapos ito, yung baluktot, yun ay itutulak nyo sa unang-una. Yan. Tapos yung pangalawa. Yan. Ito kasi guys, kapag diniretso nyo, dito, yan, mapuputol yan. Kailangan na ilubog nyo muna yung carbon. Ayan lang. Tapos yung mga tornilyo niya, kailangan guys, kompleto. Make sure lang guys na masikip lahat. Yan, tapos pukpukin nyo rito guys. Yan, tapos sikipan nyo uli. Ngayon guys, testing na natin. Kanina guys, ayaw mamatay yung indicator natin. Yan. Yung isang ano, pang ano natin. Yan. Tapos guys, kailangan, halika rin. Yung alambre dito, yung tinutusok nyo, kailangan mabunot nyo. Kasi kapag hindi nyo nabunot yan, masisira yung IC regulator. Ngayon, testing natin.
Yan ito guys yung battery indicator. Ito yung voltmeter. Kailangan guys mamatay ito kapag binuhay natin to. Yan, namatay. 14.3. Yan ito guys. 14. Ngayon loadan natin. Headlight fan. Yan, 13.7. Kasi nga digital guys, hindi accurate ang digital. Ito guys, 14. Okay. Bale ito guys yung ano, battery indicator natin. Namatay na. Tapos 14.2. Yan, bali ganun lang guys. Ito ikakabit na namin. Ipapakita ko sa inyo guys mamaya kapag tetesting na namin doon. Yan, tapos guys, sa mga magtatanong sa akin, ito kasi guys, meron akong talagang buong video na ito kung paano mag-repair, kung paano magkabit ng carbon brush. Punta lang kayo guys sa YouTube channel ko, sa G.N.Paladin channel guys. Yan, search nyo lang yung G.N.Paladin YouTube channel. Marami kayong makikita doon ng mga video ko na talagang makakatipid kayo. Yan. Okay na guys, ito guys, ikakabit na namin to. So ito na guys, okay na, naikabit na natin guys yung alternator. Yan guys, kitang-kita naman, parang brand new. Yan. Ito guys, gaya ng sinasabi ko, kapag gagawa kayo ng alternator o starter, kailangan guys, tatanggalin nyo yung negative terminal. Yan, in case man na dumikit yung yabe sa main line ng alternator, hindi siya puputok. Itong fusible link. Yan, ito guys yung 120 amperes. Yan, kasi kapag pumutok yan, sayang guys, bibili kayo nito ng set nito. Yan. Bali, fusible link yan guys, sa alternator yan. Damay din ang ano yan, power window, lahat, pati mga radyo. Yan, ngayon guys, ay kakabit na natin. Sige, Rek, kabit mo na. Nandito yung susi, Rek. Sir, pahiram susi. Yan, bali ito guys, ito yung battery indicator. Yan. Kanina, pag-start namin, namatay naman. Kumakarga naman siya guys. Sabi ng may-ari, may time daw na umiilaw yan habang tumatakbo siya. Yan, bali manual transmission. Start. Apak clutch. Yan, okay. Yan, aircon natin. Yan, headlight. Yan guys, kitang-kita naman. Napakagandang kumarga. Yan. 14. Yan, naka-aircon. Yan, naka-headlight. Yan.
14. Yan, patay natin guys. Yan, bali ganun lang guys. Gaya ng sinasabi ko, kapag Mitsubishi Mirage, kapag umilaw yung battery indicator, kung nasa malayo kayo o nasa probinsya o kahit saang lugar, kahit malapit sa bahay nyo, kapag umilaw yan, subukan nyo muna nga pukpukin ng martilyo o ng mabigat na bagay yung puwet ng alternator. Kapag namatay yan, ibig sabihin carbon brush na ang sira yan guys. Pero kapag hindi namatay, maaaring ubos na ubos na yung carbon niyan. Huwag kayong papapalit guys sa mga pyesa. Carbon lang guys. Yan, yun lang ang gagawin nyo. Pagawa nyo lang ng ganun guys. Pag pinalitan ng carbon brush, automatic guys, problem solved yan guys. Bali, Mitsubishi Mirage guys. Yan, alternator problem. Sir, okay na sir.
Sir, huwag muna kayo magpapalit ng pyesa.
Yan.
Daan muna kayo, sir.
<laughs> Sir, maraming salamat po. Ingat po sa pag-uwi sir. Problem solved. Yan, bali si sir, ang ginastos si sir dito, sa pyesa lang, 50 pesos lang. Kaya sa may mga problemang ganyan, kung kaya nyo pumunta rito guys sa Biñan Laguna, Canlalay Biñan Laguna, hanapin nyo lang ang G.N.Paladin Auto Electrical Shop. Yan, masosolve ang problema nyo sa mga sasakyan nyo. Yan. Sir, okay lang. Baka gusto mo bumati. Shout out.
Shoutout sa mga customer namin yung Chopsticks and Bao.
Yan.
Kita-kits tayo mamaya.
<laughs> Yan si ma'am, at saka yung anak niya. <laughs> Ma'am, ikaw ma'am, baka may shoutout ka, kumare. <laughs> Sir, thank you po. Yan, bali, ang problema na ito, wiper, kumalas yung bushing. Yan guys, maraming salamat. Thank you.